Good day, ako nga po pala si Ian Tayaw. Gusto ko lang po i-share sa inyo yung Sniper 155 na Malaysian concept na build ni Tong Works. At ang may-ari po nito ay si Boss Jeff Agulan ng Pritil, Guiguinto, Bulacan. Papakita ko sa inyo ngayon yung mga pinalitan namin sa motor na to. Una, yung brake master na ginamitan namin siya ng Brembo red logo na may kasamang Zeta lever. Sa switch naman, ginamitan namin siya ng Daytona switch. Tapos, nilagyan namin siya ng quick throttle na Motion Pro Rev 2. Sa grip naman niya, ginamitan namin siya ng Daytona grip. Sa kaliwa naman, ginamitan namin siya ng Koken na gold pin para sa clutch lever niya. Sa baba naman, ginamitan namin siya ng mags na yung custom mags na AJI na pinartner na namin siya ng gulong na Rosso Diablo. Sa harap, meron siyang 60-80 na gulong, tapos sa likod 80-80 yung gamit naming tires. Sa caliper po, gumamit po kami ng Brembo nickel. Tapos, meron po siyang fabricated na bracket, gawa po ng Grand Latte ng JC Garage. Tapos, sa disc po niya, original po yung harapan na ginamit namin na disc na Brembo na 267 mm. Sa suspension naman, ginamitan po namin siya ng XMBR1 na front shock na may kasama na pong malaking tipo sa taas. Tapos yung ginamit po namin ng brake lines na hose ay yung HYB. Dinagdagan po namin siya ng fittings, tapos kasama po yung quick release. Sa body po niya, ginamitan po namin siya ng play rings na neon green. Gawa po ni Red Gawa. Tapos yung decals po niya, gawa po ni Expat Decals ng Meycauayan. Sa upuan niya, ginamitan po namin siya ng Sakorn flat seat. Sa gilid naman, ginamitan namin siya ng Ducati crankcase para transparent po. Pati po loob niya naka-hand latte bolts para malinis po talaga siya tingnan. Etong shifter naman, ginamitan ko siya ng single shifter na Rapido. Kalakip po doon yung rear pump niya na GP Brembo, original po. Sa exhaust naman, ginamitan po namin siya ng original na OPBR titanium, titanium po ito. Sa swing arm naman, ginamitan namin siya ng plus 3 na alloy swing arm, overracing na Nitron. Original pong overracing Nitron. Yung brake lines po niya sa likod, HYB din po. Pati po, bali double quick release po to kasama po dito sa rear pump.
Tapos yung ginamit naming bracket, fabricated po ng Handletting, JC Garage. Yung caliper pong ginamit namin sa likod, 108 mm po siya na nickel. GP4 po, original. Yung disc po ng rear niya, meron po kaming ginamit na Moto 3 na flower type na disc. Brembo po. Tapos yung mags po niya sa likod, yun nga po, AJI. Sa sprocket po, ginamitan po namin siya ng SSS sprocket na meron kasamang chain. 14 po ang sukat ng harap niya, tas 38 po yung likod. Yung engine load po nito, ginamitan po namin siya ng S90 na black, CNC, tapos yung head po niya, Red Leo. Tapos yung throttle body po niya, Moto 1. Pinalitan din po namin siya ng coil. Gamit po namin yung black edition ng MSD. Tapos, nagkabit po kami ng fuel regulator na HYB. So guys, eto na si Halimaw 155 na build ni Tongworks. Muli ako si Ian na nagre-represent kay Boss Jeff na may-ari ng Sniper 155 na Halimaw para sa All About Wheels Manila.